Paglalaglag o yung abortion, napakalaking kasalanan sa Diyos nun. Napakatinding krimen nun pag-uusap sa Biblia. Kaya lahat ng relihiyong pumapayag ng abortion, mga antikristo yan. Anti-Diyos yan. Sa amin, binabawal namin ang paglalaglag o abortion sapagkat pag ipinahintulot ng Diyos na ang isang bata ay mabuo sa sinapupunan ng kanyang ina, ang ibig sabihin, meron na siyang kalagayan para sa Diyos, kaya hindi siya dapat na sikilin. Hindi siya dapat patayin. Napakalaking kasalanang patayin ang isang bata sa sinapupunan. Ang tawag dyan ay pagbububo ng walang salang dugo. Basahin natin ang sais disisais ng Kawikaan hanggang disisiyete.
May anim na bagay na ipinagtatanim ng Panginoon. Oo, pito na mga kasuklam-suklam sa Kanya. Mga palalong mata, sinungaling na dila, at mga kamay na nagbububo ng walang salang dugo.
Kasuklam-suklam sa Diyos yun. Yung kamay na nagbububo ng walang salang dugo. Ang mga culprits dyan, mga abortionist. Bigay kapatid, sana naunawaan mo yung sagot.